Yes, good day mga boss. Andito tayo ngayon sa Tiaong, Quezon. At sakto, titingnan natin ngayon ang kung anong meron na dito sa may circle. So, anong matagal na rin natin itong hindi na-update. Titingnan natin ngayon kung anong meron na. Dito lang to sa may tapat ng Hacienda Escudero. Lapit lang to dito. Pwede na akong kumaliwa dito para makita natin. Tapos maghahanap tayo ng pwesto. So ito yon. Pwedeng dumaan dito. Hindi talaga to daan. Ako lang dumaan dito. Tayo maghahanap ng pwesto. Yan yung circle. Ano bang meron na? Ah, meron nang nabago. Sementado na yung gilid na yun, oh. Hanap tayo ng mapupwestuhan dito. Papaliparan natin. Doon tayo sa may gilid doon. At ito na nga ang inaabangan ng lahat. Shout out po sa lahat ng mga Tiaongin at lahat ng mga taga Quezon Province. Tayo ngayon ay nandito tayo sa may Tiaong Interchange at ang pinakikita natin ngayon ay yung circle na ginawa nila dito sa may tapat ng Villa Escudero. Sa plano wala ito, pero nung ito ay ginagawa unti-unti ay nakita natin na ganito pala ang magiging kalalabasan. So napakaganda na nito ngayon, kinukumpleto na nila yung saminto at kung mapapansin nyo nga ay nasa kaliwa natin, dati yan ang main road o Maharlika Highway. Ngayon ay tinanggal nila dati yan tapos binuhay uli para mas malapad nga naman yung kalsada. So pagmasdan nyo mabuti yung circle na yan na balang araw ay pag natapos yan, At nakompletong kompleto na, may circle, sigurado may ilalagay dyan na magandang design. Magiging isang magandang attraction yan dito sa Tiaong Quezon pagkayan ay natapos. So yan, parang tama nga, bago matapos ang 2025 ay posibleng madaanan itong SLEX TR4 Package C. Ayun lang sa nabalita ko. Pero kung mapapansin nyo nga, ay sadya namang mukhang mapapabilis nga. Siya nga pala mga boss, kung bago ka pala sa channel na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe para sa mga susunod pa nating vlog tungkol dito sa SLEX TR4, lalo na dito sa mga taga Quezon, taga Laguna, yung mga residente dito na nadaanan ng SLEX TR4. Kahit papaano makikita nyo na po yung mga lugar nyo na nadaanan at kahit papaano masasabi nyo na maganda pala naman ang kinahinatnan ng pag-give up nyo sa inyong mga properties. Kaya nga lang siyempre, nawala nga, ay ganun talaga, kinuha ng gobyerno. So ayan, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button nyo sa baba. Libreng-libre lang po yan.
Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Hanggang dito na lamang po muna uli at nagpapaalam uli ang inyong lingkod, Ariel Moto Shop. Kita-kita tayo sa susunod na video.